Okay, magandang tanghali sa ating lahat. So ngayong video na ito, papakita ko sa inyo kung paano ko naparehistro ang isang tricycle with sidecar, tapos ginawang motorcycle without sidecar. So ayan, nakabili kasi ako ng second hand na motor, CB125, na nakarehistro ng tricycle with sidecar. Eh hindi ko naman siya gagamitin ng with sidecar, gusto ko single lang. So, sinabay ko na sa pagpaparehistro ng motor. Yung nabili ko ay 2015 pa, huling narehistro. Nung pagkabili, nun lang narehistro at hindi na ulit narehistro. Ngayon ay 2022. Okay, so nung pinarehistro ko, nagtanong ako kung ano yung mga requirements para maging tricycle without sidecar. So ang kailangan lang daw ay ang ito, Joint Affidavit of Ownership and Mechanic. So kasunduan ng owner at ng isang mekaniko, certified mechanic ng LTO. Tapos affidavit, pirmado at nakanotaryo. So yan, may notaryo. So ang ginawa ko, nagpunta ako dun sa may LTO sa amin dito sa Batangas. Tapos, yun na. Tinanong ko dun sa nag-insurance kung saan pwede magpagawa ng affidavit. Tinuro naman ako dun sa, actually sila na nga nagproseso. Nagbayad lang ako ng 400 para mapagawa yung affidavit. Tapos, insurance. Tapos, emission. Tapos, yung rehistro na. Ang total ng nagastos, kasama na yung affidavit, nasa 2.6. 2.6. So, yan. Ito yung pinagbayaran natin. 2015. Huling narehistro. Tapos, ito na yung binayaran. 1,066 lang. Registered na for 2022. Yan. Registered na for 2022. So, next year na ulit ang rehistro nito. At ngayon, naglabas sila ng bagong CR. Yan, bagong CR na ito. Nandito yung original. Nandito yung original. Ito ay Xerox lang. So, may bagong CR na siya na tricycle without sidecar. Ano ang mga requirements? So, ito yung joint affidavit. Bago ka makapagpagawa ng joint affidavit, dapat may pirma ng original na may-ari. No? Tapos, pagdating sa LTO, hanapin tong affidavit, tsaka yung Xerox ng ID ng may-ari na may pirma. So, yun yung kailangan. So, from tricycle with sidecar, magiging tricycle without sidecar na siya. Pwede na siyang pang single. Yan. So, yung CGX 125, CB 125, Honda.
Ayun. So sana may natutunan kayo sa video na ito. Ayun. Ang nagastos ko dun sa affidavit 400, tapos 1,1 yata dun sa insurance emission, tapos 1,000 sa rehistro. Kasama penalty. Ang penalty nito, ano lang? Magkano? Penalty, 120 lang. For how many years of non-registration. At mabilis lang. Pumunta ako ng mga alas 7, nakalabas na ako ng mga alas 9, alas 10 siguro. That's it. So may bago na siyang CR number. CR number, CR number. Bago na. Ayun, that's it, pansit. Bye-bye.